Parang gusto ko nga rin i-makeover yung kusina ko dahil sa kapapanood ko ng mga kamami kong vlogger, eh naengganyo na nga rin ako. Ito ang lamesa namin ay hindi nagagamit dito sa kusina dahil nga puno ng mga baso at mga pinggan. Dahil nga wala pa akong lagayan.
Gan.
At naisipan ko nga rin i-makeover yung lamesa ko at papalitan ko ng wallpaper din.
Din.
Titingnan ko nga rin yung kinalabasan kung maganda ba. At dahil nga naiinganyo nga rin ako sa mga team puti, kaya white color din ang pinili ko. Hindi ko nga alam kung paano ko umpisahan dahil first time kong maglalagay ng ganito. At itong lamesa pa namin ay round table pa at hindi pa masyado pantay.
To.
Kinakabahan nga ako baka hindi maganda yung kinalabasan. At hindi na nga ako nakatiis, tinawag ko na nga si Dada para magpatulong. At habang nga kaming gumagawa, ay natawa nga ako sa kwento ni Dada. Kaya ang mukha ko dyan ay tawang-tawa. Parang bawal ikwento dahil exclusive lang sa mag-asawa. At maya-maya pa't natapos na nga namin. Hindi nga lang pantay yung lamesa kaya hindi masyadong makinis. Pero okay lang, maganda naman. At pagkatapos ko naman i-makeover yung lamesa, ito naman kurtina ng lababo namin, papalitan ko na. Medyo matagal-tagal na nga rin itong hindi napalitan, Diyos ko day, isang taon na yata.
At
Sa kakagawa ko ng content, napabayaan ko na nga rin yung kusina. Sinong relate dyan mga mare? At eto nga, nag-order ako ng bagong kurtina para sa lababo. Sakto naman at gusto kong ganitong kulay at hindi madumihin. Gusto ko lang yung ganitong tela, yung madaling labhan at madaling matuyo. Kita nyo naman mga mare, yung lababo ko napabayaan.
na.
Malaking tulong din talaga yung nakakapanood ka ng mga kamami vlogger mo, nag-aayos ng mga bahay at kusina. Saludo talaga ako sa kanila at nakaka-inspire. At sobrang nakakagana din habang nagbablog at maayos at malinis ang bahay. Gandang impluwensya talaga yung mga kamami vlogger. At eto na nga, dalawa nga pala kami ni Dada dyan nag-ayos ng kurtina. At magagamit na rin namin tong lamesa, dito na kami kakain at wala nang mga nakalagay. At yan lang muna mga kamare. Thank you for watching. See you in the next vlog.